Para makarelax sa mga bata.
Oo, child-friendly talaga siya.
Child-friendly. At makakaasa ba kaming mga magulang na tawag dito, aral ang inyong mga attendant?
Oo. Oo. Yes, kasi this is ang team namin, medical team ang binuo namin. Hindi ito yung ordinary na agent na nag-aral lang ng massage.
Oo.
Yung therapist namin ay midwife, yung isa nursing aide and caregiver, and yung isa ang personal assistant ni Dr. Cifra, who was the neonatologist na proponent ng infant massage sa Philippines.
Oo. Ay, naku, mga kaibigan, makakaasa naman po nga tayo na hindi lang basta-basta magmamasahe at mag-aalaga sa ating mga anak, kundi talagang yung mga nakag-aral para sa mga kabataan, di ba?
So, mm, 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 ayun.
Para baka kasi pagka hinimas na ganyan o minasahin ganyan, mapilay ang baby.
Oo, mapilay. At saka, ang ginagamit namin kasi dito is pure virgin coconut oil. And kalimitan na ginagamit sa massage is yung commercialized na mineral oil. So, accidentally, minsan na naiinom nila, nai-irritate yung bata. So, kung ano man ang mangyari, safe kayo and may peace of mind ang mga parents na may mga medical attendants na mag-a-attend sa mga needs ng mga bata.
Isa pa nagustuhan ko dito, Doktora, inyong parlor for kids. Kasi hindi biro ang maggupit ng buhok ng mga bata, di ba?
Ah, ah. Mm-mm. Mm-mm.
Malilikot sila, minsan hindi pantay-pantay ang gawa. So, anong ginagawa niyo para to keep them still?
Oo. Ganyan din, as they come, area muna, kwentuhan sila, tapos hanggang sa pumunta sila dito. Usually, yung mga one-year-old namin, may special seat sila.
Ah, ito yung maliliit.
Special ang, oo, yung maliit, kasi may ano sila sa labas para hindi mag-fall yung bata.
Okay.
Tapos, pag mga maliliit na bata, meron kaming nagpapet-papet dyan yung ibang staff.
May entertainment.
Oo, may entertain.
<laughs> At saka, yung inyong paligid, talaga namang pagkaganda-ganda.
Ganon din. Oo. Oo. Garden. Garden yung team na inano create namin. Even the materials, kung mapapansin nyo, puro natural, puro kahoy lang siya.
Correct.
And with the murals lang para walang masyadong stimulation, hindi masyadong stimulated yung bata.
Hindi masyadong distracted.
Hindi masyadong distracted.
Okay, sa ating pagbabalik, Dr. Roslyn, abay turuan mo naman kami sa iba't ibang iba-ibang approach ng tawag dito ng wellness para sa mga younger kids natin.
Okay. Okay. Mm.
May balita ko, meron na daw pong injection ng immunization na hindi mararamdaman ng mga bata ang sakit.
Yeah, oo, meron. May ginagamit kami dyan.
Yan. Yan ang ating pag-uusapan sa ating pagbalik mula po dito sa Little Lamb's Pediatric Wellness Center. Pumunta muna tayo sa studio.